Amoy puki ito, amoy puki, amoy puki.
I-unblock niya rin ako.
Say hi to my vlog.
Hi. I-block niya nga ako mga 5 minutes.
Hi guys.
Ay, ipakita mo naman ako.
Hi! Hi. Ay, ang ganda ng cellphone niya din, oh.
Teka lang. Say hi guys.
Na all.
Oh, shout out, shout out.
Shout out sa mga taga dyan sa Pilipinas.
Hi. Ay, patingin din naman ako, ah.
Ingat po kayo.
Uy, dito din ah.
Oh. Oh, shout out, shout out.
Hi, mga taga Zambales po. Shout out po sa Zambales from Zambales.
Pa, sa family mo, oh.
Stay safe kasi bagyo ngayon
Hi, sa family ko and
Ay,
may bagyo sa ano.
sa loved ones.
Bacolod.
Oh. Mary, shout out mo na ang iyong mga ano.
Ay, shout out sa jowa ko.
Hi, Jusawa.
Jowa ko na ano, makadiyos.
Wisit.
Akala ko makadjut.
Yan.
Ayusin mo, Mary.
Sa jowa ko na
Siguro bago umalis to, ano,
Oh. Oh, say hi sa iyong jowa.
Ako lumindol siguro sigurado.
nakasampo. Mga nakasampo.
3 minutes to, 3 minutes.
Oh, hi.
Ipopost ko to sa aking ano,
I-post mo na lang, ah.
Hi, andito po yung mga.
sa aking channel.
Bago umalis to, nakasampo. Ikaw mo lang na.
Lalagay ko to sa YouTube channel ko.
Ilagay mo lang doon na. Hi. Hi.
Ang tulis ng dila ni ano, Mary. Na!
Hello, hello po, Philippines. Oh, magpag-shoutout ka, oh, Mary.
Shout out sa mga ano ko dyan.
Oh.
Mga jowa, charot mo.
Hello! Shout out po sa inyo sa mga followers ni Jane. Ano pangalan mo diyan sa ano mo? Si Jane.
Sa Enjengvlog sa YouTube.
Sa Enjeng Vlogs po.
Ay, i-post mo yan, ha?
Isa ko dito.
Parang walang, pag nakaharap ka pala, pag magbablog, parang, bakit ang ganda ng mga cellphone?
Sabihin mo, "Hey guys!"
Hello guys, ay ang ganda ko naman dyan.
<laughs> Say, "Hi mga ka-Enjeng Vlog!"
<laughs> Huwag po kayo maniniwala. Ang ganda ng camera niya. <laughs> Huwag ka maniniwala dyan sa mga,
Huwag kang maniniwala daw.
Yung mga kamera, uy.
wag, kasi umahakot lang kami sa filter ba? Kagaya yung babae.
Filter is life.
Ang ganda niya. <laughs> Ang ganda niya, ang ganyan.
Filter is life ba?
Tapos sabi nung
Magano tayo, yung, ano nga tayo yung sinasayaw na gano'n, yung point five ba yun?
Oh, yan.
Ayan, oo nga.
Yung 0.5, yung mga gaganon. May tugtog nun, di ba? Yung sa 0.5.
Tanananan. Tama naman. Oy, ang puti.
Nagpo-post pa lang ako eh.
Ang puti na talaga.
Mayroon pa yan eh.
Ay!
Ano yung cellphone mo dyan? Maganda yung cellphone mo.
Ano to yung Samsung A05?
Maganda naman talaga kamera ng Samsung. Maganda na talaga.
805? 8, 805?
A05, A05.
8, 805?
Uy, sana pwede tayong maligo.
Ano to? 400, 400 plus lang to.
Yung nakaraan ng cellphone ko, 812.
Patingin nga para Ano dyan na cellphone, Jen?
Samsung 812.
Ano yan?
Samsung A05.
Samsung.
Maganda talaga kamera ng Samsung.
Maganda nga.
Ano yan? Ah, yun yung
Maganda yung kamera ng Samsung.
Kasi gusto ko bumili ng bagong cellphone para pang hotspot pa.
niregalo ng amo ko sa akin.
Kasi ito nilalagay ko sa
Sus, pang ano, sa
Di ba may nag-ano ka na?
ano, nilagay ko kasi ito sa
followers po ni Jane.
Di ba meron
Hello
bintana.
ka na ano nun?
po.
Meron ka.
Binigay ko sa ano ko, sa kapatid ko.
Hindi. Ano, ibig ko sabihin, nag-ano ka na noon, nagre-reels ka din noon, di ba?
Bibili nga ako ng ano ng Samsung ano kahit yung 'di ba yung 15, hindi yung Pro Max, yung Samsung ano
Oo. Tinigil ko yung reels ko.
Waan,
bang tawag?